Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinabi ng pulis na tigil-tigilan sila ni Annalyn at ang kaibigan nito dahil nandun siya sa hotel para sa official police business. Nang bigla rin dumating ang mga kasamahan nitong pulis at tinatawag na siya. Kaya tuluyan ang magpaalam ang pulis sa kanila. Sa kabilang banda, nabuksan ng pulis ang truck sa likuran ng sasakyan ni Moira. Ay bumungad sa kanya si Don Joselito na humihingi ng tulong. At sinabi agad nito na si Moira ang may kagagawan kung bakit siya nasa loob ng trunk. Ngunit biglang sumulpot si Moira at sa pag-aakala nga ni Don Joselito na may tutulong na sa kanya, yan pala ay kasamahan din iyon ni Moira. At pinagagapos na si Don Joselito. Ngunit bago nila maiklapos si Don Joselito ay nasakalmonan si Moira. Kaya sinuntok na lang ng tauhan ni Moira si Don Joselito para mabitawan si Moira. At nang makabalik na ang tauhang inutusan ni Moira, tuluyan ang binigay ni Moira ang susi ng sasakyan kung nasaan si Don Joselito. At inialis na ito. Si Zoe naman ay alalang-alala sa nangyari sa kanyang lolo sa pag-aakalang sinaktan ito ng kanyang mami. Ngunit sinabi ni Moira na tigilan na ni Zoe ang pag-aalala sa peke niyang lolo nang ayusin na lang nila. Kaya mga alibay na sasabihin nila para mapagtakpan ang ginawa nila kay Don Joselito. Sa kabilang banda, nag-uusap si Giselle at Robert nang tumunog ang telepono ni Giselle at tumatawag na ito si Annalyn. At sinabi nito na kanina pa siya naghihintay sa kanyang lolo ngunit hindi pa rin ito nakikita. At kaya siya napatawag upang tanungin kung alam nila kung nasaan ang kanyang lolo dahil kung hindi sila magkakasama maaari mawawala ang kanyang lolo. Kaya agad sinabi ni Giselle na hintayin sila ni Annalyn at tuluyan na nitong binaba ang telepono. Sa kabilang banda naman sa bahay ni kay Dr. Carlos ay dumating na ang kanilang mga bisita at nang bumaba na si Lynette, ay binati siya ni Dr. Katie at pinuray dahil from kusina ay uwi na daw siya ngayon dahil sa magandang ayos nito. Ngunit isa sa mga bisita nila ay nagsabi na maganda ang bahay ngunit hindi bagay ang furniture nito. Kaya nang makita ni Carlos ang damit ni Lynette ay agad-agad nitong niyaya si Lynette sa kwarto at sinabihan na magpalit ng damit dahil masyado raw revealing ang damit nito. Dahil ayaw ni Carlos na mapintasan siya ng kanyang mga kaibigan. Kagaya ng sinabi nito sa bahay niya at mga gamit. At wala nang nagawa si Lynette kundi ang sumunod kay Carlos. At si Dr. Carlos na rin ang pumila ng dadamitin ni Lynette.
At naiwan si Lynette na naguguluhan pa rin. Lumalabas na ang ugali ni Dr. Carlos at napakahirap na niyang esplainin. Ay naku, Lynette, sasakit na ang ulo mo. At kayo naman, sana hindi sumakit ang ulo niyo sa pagkukwento ko. Kung nagustuhan niyo naman ang aking pagkukwento, huwag niyo na makalimutan i-subscribe, i-like, at i-press niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploaded na video. Thank you and God bless!